Magandang araw sa inyong lahat. Ako ay lubos na nagagalak na makapamuhay sa isang lipunang pinahahalagahan ang edukasyon bilang pundasyon at kaunlaran ng pagbabago. Sa ating isipan, sa panahon ngayon, ang edukasyon ay hindi lamang isang simpleng karapatan, kundi isang mahalagang pangangailangan upang magtagumpay sa buhay. Ito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa ating mga tao na magkaroon ng kasanayan, kaalaman at kritikal na pag-iisip upang harapin ang mga hamon ng ating buhay. Sa ating panahon, ang edukasyon ay hindi lamang simpleng karapatan, kundi isang mahalagang pangangailangan upang magtagumpay sa buhay. Hinihikayat ko kayong lahat na patuloy na magbigay halaga at suporta sa edukasyon. Maging bahagi kayo ng pagbabago at pag-unlad ng ating lipunan sa pamamagitan ng pagtutok sa edukasyon bilang instrumento ng kapangyarihan at pag-asa. Muli, maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.